Mga ta.
Oh, nikaon ang reynas mga pislat. So nagready ko ana og green pepper, red pepper, kana dayong carrots, patatas. Oh, mikos-mikos na rin ako na ipaprito na ko na siya una. Mao na teknik nga lami ang niluto sa inyong inday. Sana all. So nagready na dayon ko mga lamas. Wa na nako gipakita sa inyo wa og giunsa na ko na paggutad. Basta gigutad na ko na kay wa may tig video sa ko, lisod kayo na pa si Lolo. So giprito na ko na mga lamas din na no. Pero ang ako ang karne ha, na marinate na nako siya. So dili na ko isaba sa inyo giunsa na ako na pagmarinate oy, moawat sad mo. Bitaw lahi-lahi man taog ka ng style sa pagluto, unsaon pagpalami. Pero mao nay namana nako dito sa kuang anhing papa nga pagkamaayo moluto buyag. Suno giprito na nako. Unya ako magprito, di ko ganahan nga sigihan nako ukay kay piling nako mabungkag ang lami. So atik lang. Unya dili man ko makonsentrate og video-video kay ang ako ang isa ka dalunggan naminaw kang lolo. So karon butangan sa na nato. Kamo na kaila man mo ana kay kabalo man mo muluto. Kabalo ko nga mas maayo pa mo muluto sa ako kay ako kani akong pagluto di man ni permente. Unya nilakaw man si Lola, ganahan kay ko ang nagmulakaw siya kay makaluto kog mga pagkaon nato diha nga mga pagkaon sa Pilipino ba. Unya dayon butangan sa nato nag-ketchup kay wa man tay coloring diring dapita. Aron mo lami, o di ba? Murag mao na gyud ni. So unya kani bitaw manarbaho ta. Di man gyud nato na malikayan usahay nga kana bitaw busy kay ta, pero ang tanan ka busy makaya ra man gyud. Siyempre naglungag ko ana kanon, makaya ang kabisi. Ang usahay lang gyud ba kanang tapulan bitaw ko magsigig luto-luto kay ang ato ang mga niluto diya sa Pilipinas daghan kay mga seasoning nga mga isagol-sagol, samantala magluto si Lola diri igo ra niya na pabrituhon. So naapay nahibaw-an pa timer timer ang inyuhang inday, lisuda man magbuwis oy. Unya samtang nagkuan ko din na sa ko ang giluto, naghugas-hugas din ko sa mga lamas kay diri tagdaghan kay putahe kauno nila, pero ako ray mabilin duha ra ka putahe. Unya gihugasan din na akong botelya din ha kay nag-recycle man pud mi diri, lahi itong mga dili malata og malata. So mao na siya nga gihugas-hugasan sa inyohang inday, pero og kani bitaw si Lola no, og siya bitaw magluto, wala gyud ko'y sundon nga hugason, pero kay ako may nagluto, syempre ako po'y manghugas sa ako ang ginamit ana ra na. Alang-alang tigod ang ako ang trabaho diri. Pero abi bitaw ninyo no, kani bitaw nga ako ang trabaho, makaingon gyud ko nga kung dili bitaw ko patient, dili gyud ko magdugay diri kay dili gid ni sayon nga mangita kag kwarta diri. Sayon ra kay na gastuhon ang kwarta, pero dugay kay na siya paabuton. Pero makita ninyo murag uy, lami gyud ang ako ang giluto no. Mawa na pod atong diet, so nagpalit na pod dayon ang inyuhang inday og kuan Kanang unsa may ngalan ani, sayote. Dugay kay nato na malitok ba. So ako lang giguta dinha, basta kay gigutad-gutad lang nako na dinha kay aron maduha ka putahe ang ako ang lutuon nga ihatag kang lolo. Unya aron na siya sima-simaon nga lain ba. Nya naluto na di ay na, tilawan nato bi kay aron oh, unsay kulang. Makita gyud ninyo nga humot gyud kay na siya, nya lami gyud kay tanan kay nagpanilap man ang inyong inday Reynas Pislat. So karon giluto na pud nako ang ako ang isa ka putahe kay aron mangaon naming lolo, pero dili na kumudungan sa iha, ayha ra kumudungan og kaon sa ilaha og naa si lola kay lainan ko magdungan-dungan ko kaon sa iyaha nga kami rang duha nga wala si lola. So maglahi ko diri sa kusina kay aron na ako'y time magatubang-atubang sa ako ang cellphone. Unya gibutangan lang din na nako dinha og tubig kay aron lami-lami. Pero in fairness, ang tanan nakong gihatag kang lolo nahurot niya nga inaana ra ako ang pagluto. Bay, pangaon na mo dinha. Sagang kay salamat.